Hello, ayan, pupunta kami ni Jessa po sa palengke para bumili ng aming ulam. At ako po hindi papasok yung umaga kasi nga po may trangkaso po ako sa inuubo. No choice po kasi wala akong mautusan kundi ang sarili ko lang. So, samahan po ako ni Jessa kasi mamaya pa po ang pasok niya. So, Jessa. So, Jessa. O, pupunta muna po kami. Hirap kung may trangkaso. Pero kaya ko yan. Pupunta pa naman kami Manila. Pupunta muna po kami sa bahay na dati kong inuupahan at babayaran ko po yung natitira kong balance. So, ayan, dala-dala ko po notebook para siyempre permahan ko yung ibinayad kong pera. Kasi mahirap na po. Kailangan may papanghawakan po tayo. Oh, ang Puregold. Eh, malapit po sa amin ang Puregold. Kaya kung may mga bagay kami bibilhin, madali lang po. Ayan. So, malapit na po ako doon sa dati kong inupahan. Doon po sa may mga maraming aso na alagaan ko, mga pusa. Yeah. Yan po. Doon pa, yan, dyan. Ayan. Dito. So, bumaba na kami ni Jessa. Hi, Jessa! Ayan. Kung natatandaan niyo po na may lagi. Mami! Saan? Boboto na po kayo?
Boboto kami!
Ah, mamaya pa po. At na, Mami! Nasa si Trippy? Si Trippy.
Ano?
Si Trippy.
Sa Mindoro?
Hindi po, ako may sakit na ay. Tabo ubo ko. Si Trippy, nandyan? Trippy.
Wala. Wala dyan.
Ah, saan?
Nabiyahe.
Hindi ko, isa inyo ko na nabibigyan pera?
Oo, ako na lang. Mamo, kung hindi lang kailangan ko, hindi ko na kukunin sa iyo eh.
Opo, nanay.
Oo.
Ano na?
Ah, kasi Binayad sa motor ni Trippy ang akin.
Oh, bait-bait talaga namang inay ko eh. Dito tayo. Eh, hindi ako nakapunta kagabi at ako'y masama ang pakilasa, Nay. Sabihin nyo kay Trippy, ha? O, iba na kasi ang... Papasok kami. So, wala po si Trippy dito, yung kaibigan ko. So, sa nanay na lang kay madam ko ibibigay ang pera. Diyos ko, ang inay Banak.
Yeah. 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 Yeah.
So, 1.5 ito, inay. Kulang pa ito ng 500 sa isang araw kasi binili kong gamot.
Oo.
Binili kong gamot. Aray ko, aray ko.
Baka gusto ng tuta.
Opo, akin na yung isa.
Baka gusto niyo ng tuta.
Akin na isa. O ka, dadaling ko na.
Oo, dali mo na. Yun, yung brown. Sige, isang brown.
So, yan. Ito po.
Oo.
Ayan po. Ayan. Picture mo nga kami. Eh, sa pen, si Madam.
Ito ko yung mamo.
So, ayan. Diyos ko, mga aso. At sabi po ni Madam, yung may-ari po dito, nanay ni Trippy, kung gusto ko daw, kung gusto daw po namin ng aso.
Lalaki din yata, lalaki yan.
So, gusto rin ito ni Kulit. Kaya kagabi pumunta kami dito at nagusto niya ito si Batek.
Yan.
So, uuwi na natin si Batek. Di ba, Nay?
Ganda nga yan.
Oh, wait. Sabihin na lang niyo kay Trippy na binigay ko, ha. O, ito naman yun, oh. Ito po ay papatunay na nagbigay na po ako ng pera. Ito po.
Ayan, wala nang problema.
So, salamat, nanay. Sige po. Sige po. Kukunin ko na yung aso.
Ha? Oo, kuhanin mo na yan.
Kukunin ko na yung aso.
Are, are, isang are.
Papauwi na kami. Dadaan kami sa dito po sa
Ano ba?
bilihan po ng tilapia. Ang bibilin mo?
Ha?
Saan ka?
Tilapia, di ba? Saan ba?
Doon, mas mura doon.
Ha?
Mas mura doon. Dito yun. Akala niya po dito kami bibili sa loob ng palengke. Sabi ko mas mura dito sa kabila po.
Ano ko sa loob ng palengke namin?
So yan, dito po kami bibili sa mura. Apo. Medyo mura po dito ang bilihan ng isda sa loob.
Baba na.
Kasi sarili po nila.
Dali mo yung aso.
Ay, yung aso, hawakan mo.
Ikaw na.
So yan. Papasok po tayo. So yan, andito na kami sa loob. Ay. Kasama ko po yung aso na binigay sa akin ni nanay.
Isang kilo?
Ayan. So mukha po yatang walang tilapia ngayon. Ayan, hello. Hello, baby boy.
Anong lahi niyan?
Lahing aswang. Ah. Hindi binigay sa akin no ano. Bakit yun? Oh.
Iihaw namin yan, magluluto kami ng maglalagay kami ng kamatis, sibuyas, bawang.
Ang sarap ang taba. Ay, wait lang ha.
Sa Emma Rose kayo, no?
Oo, oh, pabili nga baby, 100 lang.
100. Ano pa naman ko eh?
Diba, taba to. Ay! So, binigyan ko po. Ah, pagdalwahin mo, be.
Pagdalawahin.
Pili ka.
Alisin mo ng mga ano ha. Diyos ko.
Ba yung binigay ko sa'yo?
So, bibili po kami ng kalamyas.
130 yan, ah.
May 10 ako. Be, ah, ito na. So, bibili po si Jessa ng kalamyas. Yeah.
Bili ko ulit.
<coughs>
Ilan, no?
So, yeah, sariwa-sariwa po ang tilapia nila. Talaga naman. Ayan, napakarami po ng mga gulay dito. Sobrang dami po. Dito po yung namimili yung iba na hindi na po makapasok doon sa loob ng palengke. At syempre, mas mura ng konti dito. Kasi ang pagkakaalam ko po dito ay kumbaga sila yung po ang umaangkat sa sarili kaya medyo mura-mura. So, ayan. So, ayan si Jessa. Jessa!
Tuyo ba? O yung hinahanap ko yung
Tuyo. Tuyo. <laughs> Diyos ko. Ang tagal na wala ni Jessa at bibili ng kalamyas. Bumalik siya, tinatanong niya kung ang bibili po niya ay sariwa o tuyo. <laughs>
Ay, magkano gano'n tong...
Ay.
Yan, no?
Po, yan. Thank you very much.
Yan, vlogger yan.
Thank you po.
Thank you, Umang. Romar.
Thank you, Romar.
Romar Fernandez. Fernandez.
Ah, gwapo.
Yo.
<laughs>
Vlogger yan.
20.
20,
Vlogger nga yan.
Wala tayo 10.
Mga kasama niyan, sino Mama Joseph.
Ano?
Pagdalawa yan?
Si Arne.
Parang di natin.
Ay. Bebe, hatiin mo to, bebe.
Bebe, ate mo to, bebe.
Pahati, dalawa. Sabi ko, nakalimutan niya.
4. Ba, hindi ko marunong magbilang ate.
So hinahati po niya yung isda na binili ko. Nakalimutan niya hatiin. Wala kaming kutsilyo. At syempre itong aso naiinip na. <laughs> Ano? Magkano daw? 20? Pumatay ang anak eh. Diyos ko. 20 ang kalamyas, wala.
Anong kailangan magpapaawa tayo?
10 piso. Magpaawa ka na. Magpaawa na. 10 piso lang naman po ang bibilihin. Ah. <coughs> So sa 10 piso po yung dala namin ng pera. At wala pong mabili sa 10 pisong kalamyas. Kasi wala pang mahal po ng kalamyas.
Ayaw talagang
Ano kaya yung sariwa? 10 pisong sariwa.
wala nga yung hinahanap ko eh.
So, anong gagawin natin? Anong ano na? Ayoko kasi ng ano, paksiw. Sarap ng kalamyas, no?
Saba?
So, sa 10 piso ang aming budget, wala magagawa. So, uwi na po kami. At ako'y uwi na kami. Yan. Ay!
Wala talaga. Wala talaga.
Wala sa pupihan. Wala eh. Wala tayong dala na ano eh. Kami. So, babalik na lang po kami. Hello. Ayan, apakabait naman. Meron ka na 5 piso kay Neng. Mamaya namin babalik ha.
Eh?
Thank you.
Lalaki na lang, ibalik mo.
Ito. Basta mga kapatid na gay, talagang nagtutulungan. So, meron kami ng 5 piso at sabi ko dadagdagan na mamaya. So, ibibigay namin mamaya. Uwi na kami. Uwi na po kami. Ayan, malapit na po kami sa bahay. Handa ka na ba sa bago mong bahay, baby? Ah?
Nandito na po kami. Ayan si Coco. Hi, Coco. Meron kang bagong ano. Ayan, oh, kapatid. Oh, may kapatid ka, anak. Dali, oh. Oh.
Di baba na, te.
Baba, ate mo na. Oh. Ano pa pangalan natin dito? Ambrosia?
Hindi, babae ba yan?
Ha? Ah, Papa. Ayan, may bago kaming baby. Ayan. Pati na, Coco. Meron ka mga lisa. Luliguan kita mamaya, ha? Kasabay nito.
Pangalan si Erica.
Luluto na. Aha. Ay, God.
Huwag ka magdudumi diyan.
So, bago magluto, syempre, maghuhugas muna ang Inay Banak ng kamay. Magdoblehan ng hugas.
Mo sa akin dito ang anak ko.
Ay, ha?
Ampun ka lang dito.
Ha?
May charger kang Type C?
Type C?
Oo, yan.
Nawala kang Type C, be?
Bakit? Ano oras na, te?
Ah. 7:30. Ayan.
12:30?
7:30.
Ah, 7:30 pa lang?
Oo. Ayan, buhay pa. Buhay pa po. Nagalaw pa. Ay. Ayan. Nagalaw pa po ang tilapia. So, hinuhugasan ko po ang tilapia ay talagang buhay pa. Kakabiyokot. Iba talaga pag sariwa. Ayan, nagalaw pa talaga siya. Oh, ayun, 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 ayun. Ang kanyang palikpik. So, ayan. Ang sarap niya sigurado. Kasi sariwa-sariwa. So, sorry mga kamag-anak kong isda. Wala kami maulam kaya kayo ay uulamin muna ng Inay Banak. Aha. Ayan. So, ayan po. Kagigising ko lang buhat kanina. Masarap ako ng tulog. Ay.
Pero hindi pa po naalis po. Sipon ng Inay Banak, tsaka ubo. Siyempre, sinalubong po ako ng bago kong baby. Yan si Marites. Hello, Marites, baby ko. So, ito po yung aso na kinuha ko po doon sa dati kong inuupahan. So, yan. Kamusta na po kayo dyan? Talagang kanina hindi ako makatulog at ano, talagang mainit po at ano. So, naghihintay na lang po ako ng kasama ko dito sa bahay. At hihintayin ko po na makapagluto kami at makakain na naman ng hapunan. So, magpapabili po ako kay ano, makikiusap ako kay pabili mo muna ako ng lemon at gamot ko sa ubo at sipon. So, mag-iingat po lagi tayo sa ating mga paglalakbay. At talagang ang hirap po na may sakit. So, hanggang dito na lang po ang aking pagba-vlog. At mamaya po tayo ay magkita-kita sa pagla-live ko mamaya. Wala pa tapos ang live, pero yun lang po yung tangi kong nagagawa lagi sa ngayon kasi wala talaga pong oras sa pag-vlog. So, maraming salamat, kahit ganun pa man ay may ilan na naman nanonood sa akin. So, thank you po.